Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Merry Christmas po.
Merry Christmas.
Batiin rin natin ang ating mga kasamang nanimba ngayong gabi. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Palakpakan po natin ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sa araw na ito na ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kapanganakan ng ating Panginoong Kristo, minumulat tayo na sa sobrang dakila ng araw na ito, meron kung tutuusing apat na pagdiriwang para sa Pasko. Ang unang pagdiriwang ay tinatawag na pagdiriwang ng Misa ng Bisperas. Ang ikalawang pagdiriwang ay tinatawag na Misa ng Hating Gabi. At ang ikatlong pagdiriwang ay tinatawag na Misa ng Bukang Liwayway. At ang ikaapat na pagdiriwang ay tinatawag ngayong Misa para sa Araw ng Pasko. Sa bawat pagdiriwang na ito, iba-iba ang mga panalangin. Iba-iba rin ang mga pagbasa na mapapakinggan natin. Halimbawa na lamang, sa Misa ng Bisperas ng Pasko, dito pinapakilala ang Panginoong Hesukristo bilang mula sa angkan ni David. Ikalawa, sa Misa ng Hating Gabi, dito pinapakilala si Hesukristo bilang liwanag ng mundo. At ikatlo, sa Misa ng Bukang Liwayway, pinapakilala si Kristo bilang pinahayag sa mundo. At ikaapat, sa misa ng araw na ito, ipinapakilala si Kristo bilang salita. Maganda na maunawaan natin, mga kapatid, ang mga pagpapakilala na iyan. Bakit? Dahil kung tutuusin, una sa lahat, Ang mga pagpapakilalang ito ay nakatuon walang iba kung hindi sa iisa. Yun ay nakatuon sa Panginoong Hesukristo. Pero nakapagtataka, kahit sinasabi sa atin na ito ay kapanganakan ni Jesus, anong nangyayari? Nagdiriwang tayo, ang ilan nga ni hindi binibigyan ng diin ang pagdiriwang ay si Kristo. Kayo mismo makasasaksi, kahit sa ating lipunan, magdiriwang sila ng Pasko, pero hindi gugunitain, hindi aalalahanin bakit may Pasko. Paano nga ba'y pinagdiriwang ang Pasko? Sapat ba na merong salo-salo? Sapat ba na merong palaro? Sapat ba na merong palitan ng regalo? O para sa ilan, sapat ba ang pagtagay ng mga nag-iinuman? Dahil ang tunay na pagdiriwang ng Pasko ay nagsisimula sa mismong tahanan ng Diyos. Kapag tayo'y nagkakatipon at pinasasalamatan ng Diyos Ama dahil sa pagsugo at pagkakaloob niya sa atin ng Kristong manunubos. Ikalawa, mapapansin natin na kahit nakatuon tayo sa ating Panginoong Kristo at tinuturo sa atin na dapat nakatuon kay Kristo, hindi iyon ang nangyayari. Bakit? Minsan pa nga inaagawan natin si Kristo ng papel. Halimbawa, sino nga bang tumatanggap ng regalo? Si Kristo o tayo?
Tayo.
Kaya naalala ko ang isang kwento ng isang ninong, no? Ang mga ninong at ninang, pwede kayong matuto. Sabi niya, nagtitipid ka ba sa Pasko, mga ninong at ninang? Pag may lumapit sa iyo na masko, ang una mong tanong ay, inaanak ba kita? Kung namamasko't hindi ng anak, sabi mo, sorry, ha? Walang pamasko. Okay? Ikalawa, sabi niya, kung sumagot, inaanak mo ako, ninong, sabihin mo ngayon sa inaanak mo, ikaw ba ang nagdiriwang ng kaarawan?
Sasabihin niya sa iyo, hindi. Sino? Si Jesus. O ba't ko sa iyo bibigay ang regalo? Si Jesus naman pala ang nagdiriwang. Idiligtas ka na. At ikatlo, ipaalala mo sa kanila, kung ikaw ang ninong at ninang, na ang Pasko galing sa salitang dalawang salita. Pas, ako.
Yes.
So lahat nalalapit sa iyo, sabihin mo, pas muna ako. Minsan nakakatawang pagnilayan, pero ang katotohanan ay kinukuha natin ang atensyon sa tunay na nagdiriwang. Iyon ay ang Panginoon. Kaya nga, upang ituwid natin ang pamamaraan ng pagdiriwang ng Pasko, dapat may gagawin tayo na nakasentro kay Kristo. Anong gagawin natin? Apat. Mula sa apat na pagdiriwang sa araw na ito. Number one, maging totoo tayo sa ating pangako. Maalala nyo na ang Diyos nangako ng Mesiyas. Maalala ninyo na sa mahabang siyam na araw na simbang gabi o Misa Aguinaldo, lahat ipinabatid doon na mula sa aklat ng mga propeta, ang Diyos palaging nangangako na darating ang araw, susugo siya ng manunubos. Ngayon ang pangakong iyan, nagkaroon ng katotohanan, nagkaroon ng pagtugon, dahil ang Diyos totoo sa kanyang pangako. Kaya sikapin rin natin kapag tayo nangako, nagampanan natin, natutukan natin. Halimbawa, isa sa mga pangako talaga ng ninong at ninang sa kanyang inaanak, hindi naman magbigay ng regalo. Yan ang ipamalas niyo. Nung ikaw ay kinuha na maging ninong at ninang sa binyag, isa lang ang binitawan mong pangako, tandaan mo yan. Dahil walang tungkulin ang mga magulang na sabihin sa iyo, "Uy, Pasko ngayon, may inaanak ka, bigyan mo ng regalo." No. Hindi ka dapat kinuha dahil tagabigay ka ng regalo. Kinuha ka dahil sa pangako mo. Anong pangako binitawan mo? Tinanong ka ng pare, ninong at ninang, handa ba kayong tuwangan ang mga magulang ng batang ito upang palakihin ang sanggol sa pananampalataya?
Ano sagot niyo? Opo. Sa makatuwid ang inyong pangako ay tutuwangan. Anong ibig sabihin? Tutulungan ang mga magulang na ano? Na palakihin ang iyong anak sa pananampalataya na meron ka. Kaya ang tungkulin mo, hindi magbigay ng regalo. Anong tungkulin mo? Humubog sa batang iyan na una, lumago sa pananampalataya, at mangyayari yan kung tinuturuan mo paano magdasal, ano ang mga magagandang asal, magkaroon ng takot sa Diyos. Yun ang dapat iiwan natin bilang ninong at ninang sa ating mga anak. Hindi yung malamon sila na magkaroon ng hilig sa mga material na bagay. Dahil kapag sinanay natin ang bata sa material na bagay, yun ang kanilang hahanap-hanapin na ang Pasko nakatuon sa regalo na tatanggapin ko. Kaya ang una na dapat natin gawin ay maging totoo sa ating pangako. Ikalawa, paano natin ituwid ang, at, ang ating pamamaraan sa pagdiriwang ng Pasko? Maging kasangkapan tayo ng pagpapaliwanag. Sa misa ng hating gabi, nakatuon ang liturhiya kay Kristo bilang liwanag ng mundo. Sa mismong ebanghelyo na ating napakinggan ngayon, ilang beses nabanggit ang mga katagang nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi, at hindi ito kailanman nasapi ng kadiliman. Naparito si Juan upang magpatotoo tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siyang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Kaya kung ating pagninilayan ng mga katagang ito, hinihimok tayo na maging kasangkapan ng pagpapaliwanag. Anong ibig sabihin ng maging kasangkapan ng pagpapaliwanag? Sa panahon natin ngayon, may mga tao na nawawala ng landas. Minsan nga, sa loob mismo ng ating tahanan, anak, kapatid, kamag-anak, bakit di tayo magsilbi na tagabay, na tagabigay ng liwanag sa kanila sa pamagitan ng ating pagpapaliwanag? Halimbawa, ngayong Kapaskuhan, ano nga ba ang ating ginagawa at ipinagdiriwang? Minsan nakatuon tayo sa mga palaro. Nakatuon tayo sa kantahan. Pero ang tanong, meron ba sa ating nagnilay talaga kung bakit tayo nagdiriwang ng Pasko?
Dahil ang Pasko, kung tutuusin, dapat mapagnilayan natin, bakit ang anak ng Diyos sumaatin? Anong dahilan bakit sinugo siya ng Panginoon? Tungkulin ninyo, unang-una, magulang at mga nakakatanda sa ating lipunan, na magbigay ng paliwanag sa mga susunod na henerasyon ng ating simbahan. Ipaliwanag ninyo bakit tayo nagsasalo-salo. Ipaliwanag ninyo bakit tayo nagbibigay ng regalo. Ipaliwanag ninyo bakit tayo nagkakasaya. Dahil kung nagdiriwang lang tayo pero hindi alam ang tunay na dahilan, bakit may kasiyahan? Bakit may regalo, may bigay ng regalo? Bakit merong mga palaro na meron tayo? Nawala ang tunay na saysay ng Pasko. Kaya unawain natin sa pagpapaliwanag, nagsasalo-salo tayo because we are celebrating the birthday of a very important individual, and that is Jesus Christ, our Savior. Bakit tayo nagpapalitan ng regalo? Ipaliwanag ninyo that Jesus Christ is the greatest gift of God the Father Himself to humankind. Si Jesus ang dakilang regalo ng Ama. Ang pagbibigay ng regalo ay pagsasalamin na ang Diyos hindi maramot. Maging tulad tayo ng Diyos na mapagbigay. Ikalawa, bakit tayo nagpapalaro na nagbibigay ng kasiyahan? Kasi katulad nga ng paalaala ng anghel nang dinalaw ang mga pastol sa kabundukan ng Bethlehem, inawit ang mga awiting Gloria in Excelsis Deo, ang pagpupuri, awit ng kadakilaan, awit ng kasiyahan. Dahil ang anak ng Diyos nasa sanlibutan. Yun ang dahilan bakit tayo nagsasaya. Dahil hindi man tayo karapat-dapat na bigyan ng isang manunubos, subalit ang Diyos nagkaloob sa atin ng Kristo Jesus. Ikatlo na dapat nating gawin upang ipagdiwang ang Pasko ng matuwid na pamamaraan, maging instrumento tayo ng pagpapahayag. Sa ikatlong pagdiriwang ng Pasko, kaninang bukang liwayway, ang mga pagbasa ay nakatuon sa pagdadala ng balita.
na ang manunubos ay ipinanganak na. Yan rin ang dapat nating maging tungkulin. Maliban sa pagpapaliwanag, maging tagapagpahayag tayo. Lalo na sa panahon ngayon, anong nangyayari sa ating lipunan? May iilan na hindi lamang nais palitan si Kristo, kundi tuluyang kalimutan ng Panginoon. Halimbawa, nakatanggap na ba kayo ng, ba- ng bati ngayong araw? Anong bati? Happy Holidays. Narinig nyo na yon? Minsan sa kaibigan, minsan ka- ka-opisina. Sino si Holiday? Siya ba ang pinagdiriwang natin? Siya ba ang nagpakasakit sa atin? Siya ba ang binigay na tagatubos natin? Ang mga gumagamit ng bati na ito ay sadyang nais kalimutan si Kristo. Pero ikaw na Kristiyanong Katoliko, may tungkulin na ipahayag mo, Merry Christmas, kapatid. Sana huwag kang makalimot na hindi si Holiday ang nagligtas sa iyo. Hindi si Holiday ang sinugo ng Diyos Ama para magkaroon ng lubos na kasiyahan ng mundo. Pero kung yan ang bati mo, maliwanag na nais mong talikuran at ilibing ang pangalang Kristo. Ikaapat na dapat nating gawin, maging halimbawa ng pagsasabuhay. Sa Ebanghelyo sa araw na ito, paulit-ulit na binibigay at pinapaliwanag sa atin tungkol kay Jesus bilang salita. Sabi ng Ebanghelyo, sa pasimula pa'y naroon na ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Dagdag pa ng Ebanghelyo, nasa sanlibutan ang salita, nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakikilala ng sanlibutan. Kalaunan, sinabi pa ng Ebanghelyo, naging tao ang salita at siya'y naninirahan sa piling natin. At sa wakas, sinabi ng Ebanghelyo, kailanmay walang nakakita sa Diyos, subalit ipinakikilala siya ng bugtong na anak, siya ay Diyos na lubos na minamahal ng Ama. Sa Ebanghelyo, binigyan diin ang salita. Dahil kung tutuusin ang salita na ito ay nagkaroon ng laman sa sinapupunan ng mahal na Birhen, nang sinabi niya, matupad nawa ang iyong salita.
Ang salita, ikalawang persona ng banal na Santatlo, nagkaroon ng laman sa sinapupunan ng mahal na Birhen. At yun rin ang dapat nating isaalang-alang. Sa bawat pagdalo natin ng misa, ang salita ng Diyos pinapahayag sa atin. Kaya nga kanina sa pagpapahayag, tumugon tayo. Anong tugon natin sa bawat pagpahayag ng salita ng Diyos? Salamat sa Diyos. Ba't ka nagpapasalamat? Bakit tayo nagpapasalamat? Dahil ang salita ng Diyos natanggap natin. Pero hanggang doon na lang ba kapag natanggap natin ang salita ng Diyos? O ngayon habang pinapaliwanag ko ang salita ng Diyos, hanggang doon na lang ba? Ang salita ng Diyos, pinapahayag sa atin, pinaliliwanag sa atin, dahil inaasahan sa atin, pag uwi natin ng tahanan, pagbalik natin sa mga pagawaan, ang salitang ating napakinggan at naunawaan ay ating maisabuhay upang ugnayan natin sa isa't isa ay maging matiwasay. Sikapin natin, mga kapatid, ng salitang ito na ating tinatanggap, sumalamin sa ating pagkatao. Apat na, dap- na ating dapat gawin kung nais nating ituwid ang ating pamamaraan sa pagdiriwang ng Pasko. Una, maging totoo sa ating pangako. Ikalawa, maging kasangkapan ng pagpapaliwanag. Ikatlo, maging instrumento ng pagpapahayag. At ikaapat, maging halimbawa ng pagsasabuhay. Marahil mahirap mang gawin ang mga bagay na ating natutunan at napulot sa araw na ito. Pero kung tayo ay may matibay na pananalig kay Kristo at humihiling sa Kanya na maging kaisa, papaalalahanan tayo ni Kristo paano isasabuhay ang lahat ng mga aral na ating napupulot sa pagninilay na ito. Dahil sa huli, ang mga aral na iyan ay magsisilbing gabay sa atin paano mamuhay sa lupang ibabaw at paano marating ang pangakong buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.